Bakit ganito? Tapos po tayo ng kalamansi. What?
Wala na kami Cardon?
Kuha tayo ng gulay ngayong umaga. Ayan, naghalo na yung ubas at saka yung ampalaya.
Papalitan yon?
Ito yung isang bunga ng ampalaya. Isang puno lang ito eh. Ah, ito ay ready ng gulayan dito. Tapos ito isa. Okay, nakaulam tayo ngayon. Itlog na lang ang kulang. Ayan. May mga ano dyan, natitira pa. Tapos, gulayan na natin to. Maulan kasi ngayon kaya tuwan-tuwa yung mga halaman, kaya ito, yung pomegranate ang uh, sipag mamunga. Ayan, nasa paso lang. Meron din itong isa.
La, may tubig na nito. Ang lamig eh.
Ah, sige.
Ano?
Ay. Ano pa tayo sa likod? Baka meron pang pwedeng maisabay. Ayan, ang ganda ng mga ano ng halaman. Papaya. Ito, may, meron pa dito ano eh. Ampalaya. Gumagapang pa lang, wala pang bunga. Ang lulusog. Ito naman yung rambutan. Ayan, namumunga na yan, may bunga na yan. Kaya lang hindi masyadong marami. Inabot ng tag-init. Ito yung isang pomegranate na galing Saudi. Nasa paso lang. Ayan. Maganda ang ano ngayon ng halaman dahil nag-uulan. At tag-ulan na. Ito naman yung dating lalaking ano, lalaking papaya. Ayan, puro bunga na pero hindi siya nagtutuloy. Ayan. Ayan, mga hindi nagtutuloy karamihan. Ang ginawa ko dyan, pinutol ko yung dulo. O, dating ano yan, lalaki ngayon. Puro ganyan na. Puro supling na na bunga, wala na siyang dahon sa dulo. Ayan. Ito. Wala na yan, sayang. Ayoko magtutuloy ito. Parang hinog na itong maliit na to. Yan ginawa ko ganyan. Oh. Nung pinutol ko yung dulo, sumanga ng dalawa. Ganon din, sasanga rin ng dalawa yan doon. Tapos ito, yan, sanga ng dalawa. Nakuha na ko na ito ng hinog. Pinutol ko ulit yung dulo. Yan, sumusupling na naman.
Yan, maraming papaya to. Ito sample niyan. Meron akong lalaki dito. Yan. Pinutol ko yung dulo. Yung mga lalaki yan. Yung supling niyan, babae naman. Hintayin natin. Same dito, parang pinutol ko na yung dulo. Let's go, tara.
Hmm.
Yung dalawa lang nakuha ng ampalaya. Kaya yan, gugulayin natin.
Boy! We are friends, boys! We are friends! Hindi ka ganon? Ako. Ako dito. Ako dito sa tatlo. Ano yan? Wait ko. Okay. Okay sa kutsara. Ako maglalagay. Bakit ganito? Tapos tayo ng kalamansi. What? Ah! Ako
Ako lagay ng itlog. Da.
Mm.
Delicious meal.
Kainin mo yan. Tama na.
Ito?
Hmm. Hindi ba?
Ito?
Hmm. Kinin. Oh, tama na. Dami na.
Ano ba itlog?
Bagal. Mm.
Eh!
Ba't mo nilagay?
Bakit? Saan?
Diyan sa basurahan.
Dami rin ko. Yay! Ang galing ko talaga. Galing ko talaga. Ano pa? Ito pa next. Whee!
Tama na yan.
Eto. Sarap.
Kasi yung sabihin mag-sarap na.